Hello mga lods, yung eroplano ko kakarga na sa, sa truck. Dadaling Subic. Doon titistingin. Uy, sayang. <laughs> Sayang mga lods. Hindi, hindi pala ako magdadrive niyan. Sila pala. <laughs> Sila pala magdadrive mga lods. Oh, oh. Ayan pala lods ang kanyang makina oh. Hindi naman kalakihan, hindi naman maliit. Ah, saktong-sakto lang dito sa ano, forward. Ah, forward truck. Ayan ang mga lods. So, doon mga lods, dadalhin sa Subic. Doon sa airport, titistingin. Hmm. Napakaliit lang yung makina mga lods, oh. At ang ating mga tropa, oh, tuloy-tuloy ang paggawa mga lods. Pag-unload ng alambre. Ah, good condition na yan mga lods. Tura-tura. Pang isang tao o dalawang tao kasya. Titestigan yan mga lods sa Subic. Pag maganda na, ibabalik dito. Yan ang gagamitin kong pang ano, panguwi ng ano, Mindoro mga lods. Yan ang gagamitin ko panguwi ng Mindoro mga lods. Ang makina pala ng tura-tura mga lods, nakalagay pala sa itaas. Ayan mga lods, oh. Hindi pala sa katawan ng tura-tura, kundi na sa itaas.
Ayan God Lods, may idea na kayo kung saan nakalagay yung mga makina ng ano, ng tura-tura.
Hello guys!
<laughs>
Subukan natin magpalipad ng eroplano ngayon.
Wow.
Thank you for watching mga Lods. God bless. Ingat lagi, always. I love you all. Ayan mga Lods, kinarga na rin yung dalawang pakpak niya. Ayan. Di-deliver na yan mga Lods sa Subic. Seary. Pwede sa dagat, pwede sa himpapawid. Seary. Seary airplane.